Magandang araw! Kamusta na kayo? Ngayon ay tuturuan ko kayo ng bagong aralin sa Filipino. Diwang ng kaarawan si Sarah noong nakaraang Sabado. Dahil sa COVID-19, wala siyang inanyayahang mga kaibigan. Kasama niya ang kaniyang buong pamilya sa pagdiriwang ng kaniyang kaarawan. Noong araw na iyon, maagang gumising ang buong pamilya. Si nanay ay nagluto ng masasarap na pagkain. Si tatay naman ay pumunta sa bayan para bumili ng masarap na cake. Sumakay siya sa jeep. Si ate ay naglinis ng bahay. Nagpunas siya ng iskrin ng telebisyon, nagwalis siya sa sahig at gilid ng aparador. Sa aparador nakatago ang magandang bestida ni Sarah. Si kuya naman ang nagbalot ng regalo. Tuwang-tuwa si Sarah sa natanggap niyang gitara na regalo sa kanya. Masaya ang buong pamilya sa kaniyang kaarawan.
Ang mga salitang may salungguhit ay mga salitang kilos. Ito ay nagsasaad ng kilos o galaw. Ang salitang kilos ay tinatawag nating pandiwa.
Sa number 1 ay computer. Number 2, nanonood si Jose ng balita sa telebisyon tungkol sa bakuna sa COVID-19. Ang hiram na salita ay telebisyon. Number 3, pang-umaga ang schedule ng pinasok ni tatay sa kanyang trabaho. Ang hiram na salita ay schedule. Number 4, palagi akong nagbabasa ng magazine. Ang salitang hiram ay magazine. Number 5, mahilig maglaro ng basketball si Ramon. Ang salitang hiram na ginamit ay basketball. Pangalawang pagsasanay, salungguhitan ang mga pandiwa na ginamit sa pangungusap. Basahin ang mga pangungusap. Isang tanghali, habang naghahanda ng pagkain ang kanilang nanay, lumapit sina Ana at Dino. Ang mga pandiwang ginamit sa pangungusap ay naghahanda at lumapit.